Ang dilim niyo naman, hindi naman masaya.
Pumapost sa video yan.
Video kaya to.
Matang na mo.
Magkapatid nga kayo ni Ate Rachel. <laughs>
Parang si Ate Rosel lang. Ganun na ganun. Ganun na ganun.
Ha?
Video kaya.
Dang, hi! Say hi naman, Mama Dang.
Hindi nagsasalita eh. Video pala yan.
Sabi ko nga video eh.
Dapat nag-video naman, no? Mag-hi ka na.
Mama Dang, video naman to. Wala bang Zoom? Yun, may Zoom.
Maliwanag pa pag
Oo, oh, ayan ah.
Ikaw naman to.
Ay, ay, mamaw.
Hindi masaya yung video.
Hindi masaya yung ano.
Ito ako ganyan.
Hindi na masaya yung video eh.
Ah, tinan mo.
Wala kasi siyang night mode. Ay, hindi.
Wala.
May video quality.
Kaya malinaw.
Malinaw.
Malinaw pag gagawin eh.
Ayan na.
Malinaw kasi pag maliwanag yung ay maliwanag yung liwanag.
Ah, si Padjong, siya, si Kembo. Mahala ako. Ah, mga bata makulit. Si Ka Jello, Yong Yong, Lexi.
Talagang
You me?
Shut up!
Ah, meron ka kayo si Kwenta. Binarga kayo si Kwenta.
Ay, no, dalawa.
pag may memory card ka pa, mas malaki pa mas.
Uy, si Lola.
Ah, wala kang memory card yun.
Ano ko?
Ay, pinatay mo ba yung T V?
Akala ko you want that. Dati ang pambili ng gano'n.
Ay, liwanag niya yan, oo na. Kaya maliwanag kasi yung kanya kayo sa... Oh, sa kanya maliwanag, no?
Eh, kasi nandun yung ilaw nga. Nakakaya ka ba? Eh, tayo nakaliwa sa ilaw.
Tama na, ulol, di naman picture.